Mga idol at kabayan, breaking news! Secretary Rubio kasama ang India, Japan at Australia binalaan na ang China sa ginagawa nitong provokasyon at iligal na pananakop sa mga karagatan ng South China Sea at West Philippine Sea. Tumawag naman si Secretary Rubio kay Department of Foreign Affairs Secretary Manalo para muling igiit ang ironclad na pangako ng Amerika sa Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ito ay sa patuloy na panggigipit at iligal na mga gawain ng mga barko ng China sa mga nasasakupan ng Pilipinas. Hayag na pananakop ng China sa mga karagatan ng Zambales, inalmahan ng Amerika. China sanay talaga sa pagsisinungaling. Depensa ng Chinese Foreign Ministry, legal daw ang kanilang ginagawa sa mga karagatang malapit sa Pilipinas. China hindi nagustuhan ang pagkadawit sa nahuling Chinese national na nagsasagawa ng pag-iispiya sa bansa. Houthi, takot kay Pangulong Trump. Dalawang araw matapos umupo bilang opisyal na presidente ng Amerika si President Trump, labing pito mga Pilipino na binihag ng Houthi noong taong twenty twenty-three. Pinakawalan na draft ng France para sa Visiting Forces Agreement sa Pilipinas, ipinasa na sa Department of National Defense. Carrier Strike Group ng France, dala ang kanilang aircraft carrier at mga fighter jets dadaong sa Pilipinas. Quad, Alyansang Amerika, India, Japan at Australia sama-samang nagbanta sa ginawang panggugulo ng China sa katubigang sakop ng South China Sea hanggang sa West Philippine Sea. Sinabi ni Secretary Rubio kasama ang mga counterparts nito na gagawin nila ang lahat upang mapanatiling bukas at malaya ang Indo-Pacific region, isang hakbang bilang babala laban sa China. Malinaw na sinabi ng apat na bansa na tinututulan nito ang anumang pansariling interes lamang at subukang baguhin ang status quo gamit ang puwersa o pamimilit ng China. Agad namang pinaabot ng Amerika ang kanilang suporta sa Pilipinas. Secretary Rubio muling pinatunayan na Amerika ang number one na kaalyado ng Pilipinas. U S State Secretary Rubio at Department of Foreign Affairs ng Pilipinas nag-usap sa telepono. Pinag-usapan ng dalawang bansa ang delikadong mga hakbang na ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Kinundina ng bagong kalihim ng Amerika ang mga ilegal na hakbang ng China. Sa katunayan, mas napapadalas ang pagpapatrol ng pinakamalaki at advanced na unmanned aerial vehicle ng Amerika, ang M Q four C Triton sa dagat ng Zambales at Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ang nasabing drone ng Amerika ay nagmula pa sa Andersen Air Force Base sa Guam ayon sa open source. Inihayag ni Secretary Rubio ang pag-uugali ng China ay pinapahina ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon at ito ay hindi naaayon sa international na batas. Muling iginiit ng bagong sekretary ang ironclad na pangako ng Amerika sa Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Pinag-usapan din ng dalawang sekretary ang pagpapalakas sa kooperasyon sa seguridad, pagpapalawak at pakikipagsundo sa ekonomiya at pagpapalalim pa ng iba pang panrehional na kooperasyon. Agad namang nag-react ang China, mga kabayan, sa mga sinabi ng Amerika. Ayon sa Ministry of Foreign Affairs, Ng China. Ang kanilang ginagawa daw ay legal at nararapat lang. Grabe mga kabayan, pinapanindigan ng China na ang Bajo de Masinloc ay sakop nila, ang mga karagatang malapit sa Zambales at iba pa na pasok sa kanilang nine or ten dash line ay teritoryo daw ng China. Ito na siguro ang pinakamatinding panggugulang at pananakop ng China sa kasaysayan dahil ginagawa nila ito ng hayag at lantarang pag-amin sa buong mundo.
中方一贯主张，国与国之间的合作不应针对第三方，搞集团政治和阵营对抗不会带来和平与安全，不利于亚太和世界的和平稳定。中方在有关海域的活活动合理合法，无可非议。希望有关方面多做有助于增进各国互信与合作的事情。
Dagdag pa, sinabi din ng China na tigilan na raw ng Pilipinas ang pagsangkot sa China sa nahuling Chinese national na nagsasagawa ng pag-iispiya sa bansa. Grabe sila mga kabayan, gumagawa na sila ng mali, sila pa ang may ganang balaan ang Pilipinas. Hindi naman gagawa o magpapasaring ang mga otoridad ng bansa kung wala itong ebidensya na China ang nasa likod ng mga aktibidad na ito.
要求海外中国公民遵守当地的法律法规。我们敦促菲方以事实为依据，停止捕风捉影、炒作所谓中国间谍，切实保障在菲律宾中国公民的合法。
Sa ibang balita naman, Houthi nakaramdam ng takot matapos umupo bilang bagong Pangulo ng Amerika si President Trump. Matatandaan, noong buwan ng Nobyembre ng taong twenty twenty-three, binihag ng militanteng grupo ang barkong M V Galaxy Leader. Kabilang sa mga hinuli ng Houthi ay ang labimpitong Filipino seafarers. Inihayag ng ambasador ng Japan sa Pilipinas na ang labimpitong mga Pilipino na bihag ng Houthi ay kanila nang pinalaya.
The release of all seventeen uh, Filipino seafarers, the crew members of that uh, ship. And that ship has been operated by N Y K. So Japan has also been working for the safe release of those seafarers uh, uh, for a long time. So uh, I really welcome that uh, dev- recent developments.
Alright. Alright. Salamat.
Super good news naman mga kabayan, Carrier Strike Group ng France darating sa Pilipinas. Ito ang inihayag ng France Ambassador sa Pilipinas. Dagdag pa dito, sinabi din ng France Ambassador na nagbigay na sila ng kanilang draft patungkol sa Visiting Forces Agreement sa pagitan ng France at Pilipinas. Inaantay na lang nito ang magiging tugon ng Department of National Defense ng bansa.
Something about a French uh, carrier coming to the Philippines. Could you tell us more about that?
Yeah, so I uh, that was the big announcement today. Actually, it's public already, but uh, the the French um, aircraft carrier is uh, in the region, in Indo-Pacific. This is a deployment called uh, Clemenceau twenty-five. Uh, The, the deployment left France last November, then spent Christmas in India and is now in, uh, the, the region and will, uh, arrive in the Philippines almost in a month from now. It's a very historical time because it's the first time that, uh, our, our aircraft carrier Charles de Gaulle will be, uh, in the Philippines and will call to port in the Philippines.
Okay, what exactly is the mission of the of the ship, and um, what will it do? Will it do exercises in which areas?
So, well, it's not only a ship, it's a group, because we have our aircraft, uh, carrier, and then it always goes with a lot of, uh, other, uh, aircrafts or the frigates. Uh, so it will be a huge, uh, deployment. Actually, uh, the, the deployment, uh, conducted already many exercises in, uh, in, uh, the Indian Ocean, for example, or right now the La Pérouse exercise. It's a multilateral exercise, uh, that is organized and proposed by, by France. Other nations, uh, joined, and it's, uh, uh, actually currently going on, and it will, um, end up, uh, tomorrow. And, uh, another, another um, exercise will be, uh, held in the east, uh, Philipp of the Philippines, uh, together with the U S, um, before the aircraft carrier will arrive and call to port in the Philippines.
Okay.
And yes, and that means that all those, uh, exercises, multilateral exercises that were conducted from November to, uh, to now, uh, that, that's always the same, uh, uh, objective, to, uh, get to know each other better and to ensure freedom of navigation in the end.
Mm, east of the Philippines.
So that's always, uh, what we try to achieve collectively with our friends and, and partners.
Ma'am, any progress on the uh, sorry, any progress on the S O F V A uh, with the Philippines as visiting forces? Where are we right now?
Well, oh, so that, that would be better a question to the Philippines, because we have, uh, sent our draft last, uh, October already, and, uh, I check quite regularly with our, our friends in the, uh, the D F A and the, the D N D, and I think it's under, uh, uh, under process of, uh, of, uh, uh, discussion within the Philippines, uh, authorities between D F A and D N D. So we are now expecting, uh, uh, I hope soon, to have a, a start of the discussion on the draft that we propose, including the, the version of the Philippines.
Laban Pinas.